Dalawa? Tatlo? Bawang para sa lahat. Hindi ito ang pinakamasarap na putahe, ano? Sobra na ito. Hindi ko kaya. Akala mo marami na yan. Tingnan mo.
Ang pagkakaroon ng isa ay hindi gaanong mas mabuti.
Ethan, ikaw ang mauna. Magpakatapang ka, tol. Ano bang ginawa ko para magkaroon nito? Nako, ang amoy na yan.
Kamusta ang lasa?
Ano sa palagay mo? Kakila, kilabot.
Hayaan mo akong mag-isa. Ikaw na, Emma.
Wala na yata akong pagpipilian. O meron ba?
Huwag mo na lang isipin.
Nako, mas malala pa kaysa sa inaasahan ko. Sabi ko na sa'yo.
Yulia Dinge.
May tumatawag sa akin.
Umupo ka at huwag magsinungaling.
Mas mabuti na yan. Malakas ako. Kaya ko to.
Ethan, huwag kang masyadong masungit.
Tingnan ni Mila kung gano'n ito nakakatawa.
Salamat.
Bakit ko ba ito tinanggap? Alam mo kung sinong nawawala? Vampira.
Tigilan mo na, Ethan!
Konting-konti na lang. Kumain ka ng bawang at kakainin kita. Layuan mo ako. Ito ay...
Sapat na ang hirap nito nang wala iyon.
Julia, ayos ka lang ba? Isang nakamamatay na tama. Salamat naman at tapos na yon. At sana hindi na siya bumalik dito.
Natalo mo ang isang vampira.
Ma, babait, mabat.
Magaling?
Hayaan natin gumulong siyang masasayang oras. Susunod na ang mga pancake. Ang bawat isa ay may kani-kanilang bahagi, ang iba ay mas makulay kaysa sa iba.
Gutom na gutom na ako, kaya magsisimula na ako.
Para maging mas nakabubusog ito, maglalagay ako ng patong ng whipped cream at M M's din, naging perpekto ito.
Sarap, Jaliri.
Sige, Emma.
Pagagandahin ko rin ang akin. Pero una, kailangan ko itong palakihin ng kaunti. Nakuha ko na ang aking maaasahang rolling pin. At ngayon, isa na itong higanteng kahon.
Narito.
Gagamitin ko parang yung buong lata dito at magdadagdag ng marshmallows at M and M's. Parang cake na ito ngayon. Ang saya ko. Paano niya isusubo yan? Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko ito ng maayos. Gusto ko rin itong patagin. Pahiram niyan, pakiusap. Oh, halika na. Pritil. Oh, nahuhulog sila. Sa paligid namin, kasalanan ko. Kunin mo yan. Nako.
At ngayon, bubble gum. Maraming pakete si Ethan. Julia, kaunti lang. At si Emma, isang piraso lang. Kaya mo yan, Hon? Oh. Oh.
Umatras ka, akin yan.
Hindi iyon kailangan.
Oh, magsimula na ba tayo? Napakalasa at napakadami.
Hindi ako sigurado kung kakasya lahat ito dito.
Ang bibig niya. Marami pa akong natitira? Haha.
Huwag kang magyabang!
Lahat ng gum na yon.
Hindi, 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 hindi.
Hoy, Julia. Psst. Ihahayag ko siya.
Ah, oo.
Ayos ba?
At kukunin namin ang lahat.
Meron ako ng kailangan ko para dito.
Oh, Ethan!
Ano? Tumingin ka rito!
Oh.
Gumana! Itinali ko ang kanyang mga kamay. Kunin ang chewing gum.
Huh? Ano? Itigil mo yan. Akin yan. Hindi!
Niloko ka namin!
Ibalik niyo yan, mga magnanakaw!
Tama na ang sigawan. Dati ay pinapatahimik kita. Dapat ay sapat na ito.
Salamat.
Masasabi kong tapos na.
Sa isang iglap, naihain na ang mga lemon. Alam kong hindi ito paborito ng kahit sino, pero kailangan ninyong tatlo na kainin kung ano ang nasa mga plato ninyo. Julia, ikaw ang magsimula. Sige. Yak. Kadiri. Sige, Ethan. Sige na. Ay nako, sobrang asim yun. Napaluha ako. Emma, ngumata ka na. Madali lang. Maasim pero kaya ko ito. Okay, hindi. Hindi ko kaya. Huwag dumura. Paano kung subukan natin ang katas na lang?
Gago.
Rar! Magandang ideya, Julia. May gripo ako dito. Ethan, abot mo sa akin ang isang baso. Heto. Wow, umepekto ito. Kulang pa ang isang tasa.
Ano?
Walang problema. Um, hindi ako sigurado kung sapat na yon. Isa pa. Heto, may dala akong malaking isa at halos puno na rin ito.
Haha.
Magaling ang trabaho, mga guys. Kunin niyo ang platong ito. Ano na ang susunod?
Yeah.
Maghanap ka ng iba. Ang asim niyan.
Paalam.
Ikaw.
Magluto ka ng masarap, Ethan.
Sige, hot dogs.
Isa para kay Emma.
Ilan para kay Julia at marami para kay Ethan.
Ako muna.
At gusto kong magdagdag ng ilang ketchup at mustard.
Wow!
At ako?
Sandali. Oras na para kumain.
Oh, ang ganda niyan.
Mukha nga.
Si Cheryl ito. Ethan, sige.
Ito ang pinakamagandang round.
Emma, pwede bang makakuha ng sausawan? Siyempre.
Cool! Meron din akong espesyal na hawak. Ethan, wow.
Sobrang wow!
Eh, hindi ko kayang tumigil.
Ako ang huli. Paano kung gagawin ko? Oh, alam ko na.
Oh.
Ano? Ha?
Tatakutin ko si Mister Piggy dito. Sa tingin ko matatawa ako dito. Ethan, para sa'yo ito. Isa pa. Magaling. Wala talagang sobrang dami. Oh.
Nakakatawa.
Ikaw.
And sa huli nga ngunit hindi huli sa lahat, ang gum ay bumalik sa mesa. Magandang paraan para tapusin, di ba? Si Julia ay may tila tore na halaga. Si Ethan ay mapalad din, ngunit si Emma ay wala na naman gaano. Oh, sige nga. Masaya at handa na ako. Ngunguyain ko ito habang buhay. Nakita niyo ito?
Gumamit ako.
Walang paraan. Ho. Hindi bagay sa inyo ang berde. Dalawang galaw at lahat ito ay nasa bibig ko na. Ito ang pinakamagandang hamon kailanman. Yay. Naiintindihan namin. Marami ka? Baka kakaunti lang akin sigurado pero ang chewing gum ay chewing gum pa rin. At hindi ako galit doon. Gusto ko pa. Ideya. Kaunting magic at swerte at... Tingnan niyo itong pakete ng chewing gum, mga guys. Paano mo nagawa yon? Ano? Masaya na ako. Num num num. Oras na para sa mga bula ng pagdiriwang. Oh, tulong! Lumilipad na ako palayo. Wow, gusto ko ring lumipad. Hey, gumagana ito.
Julia, bumalik ka rito.
Ano?
Oh, ikaw rin, Emma? Saan kayo pupunta?
Salamat.
Iguguhit ni Baby Jane ang cake ng kanyang mga pangarap. Wow! Ang ganda naman ng may strawberries! Oh, heto ang itlog ko! Oh, ah, uh, oh, malapit na. Oh, nabasag. Hindi maganda. Kaya tatanggalin natin ang sobra at... Ah, ang lapot ng itlog! Yak! Anong kababalaghan? Hoy! Oh, apo! Oh!
Oh, I just Heto ang isang life hack.
Oh?
Gamitin mo ito.
Oh! Oh, asukal! Ngayon, magdagdag tayo ng kaunting tamis.
Ano?
Habang hindi nakikita ni Lola, dadagdagan ko pa! Sapat na! Ngayon, tayo ay hintay! Ayaw bumukas! Buksan! Mabilis! Oh, hindi! Natapon ang gatas sa lahat ng lugar!
Diyos ko po.
Aba! Wala nang gatas? Ay, nako! Gayo pa man, sapat na yan! Bakit kailangan sobrang likido? Nagdadagdag ng harina? Nako! Ay, nabalot ako ng harina! Aba, oras na para maghurno ng cake. Lola, huwag kang mag-alala. Ay, bakit ka sumisigaw? Oh, kahit paano nakakatulong ang sigaw mo sa akin. Balik tayo sa cake. Nagdaragdag ng harina at hinahalo ito. Pero mas gusto ko talagang gamitin ang mga kamay ko. O, apo, tingnan mo kung paano mo dapat gawin. Oh, huwag mong punuin ang mga kalokohan ng ulo mo. Mas gusto ko gumamit ng espesyal na makina. Oh, handa na ang masa. Kailangan nating subukan. Mahusay! Ngayon, magdagdag ng kaunting kakao para gawing tsokolating masa. Handa na! Ibuhos natin ito sa isang bilog na hugis. Magkakaroon ako ng masarap na cake sa oven na ito.
At hintayin natin.
Paaralan, Lola! At kumakain ako ng Oreos. Hintay! Oo! Maaari kong gamitin ang cookies para sa ilalim na layer. May Oreo cake ako at ilang makulay na masa. Gusto kong gawin ang lahat ng magulo.
Magiging napakaastig nito at ipadadala na para i-bake.
Sa wakas, tapos na ang mga baguhan sa kanilang gawain, maaari ko nang ituloy ang paggawa ng aking cake. Naihanda ko na ang masa. Kulayan ko ito ng kulay bahaghari. Oo, ang tingkad! Sigurado akong magugustuhan ito ni Baby Jane. Ngayon, ibuhos natin lahat sa bilog na hulmahan at ilagay sa oven. Magaling!
Lahat ay perpekto at nasa mahigpit kong kontrol. Oh, handa na ang aking cake. Akin na itong ilalabas. Hmm, anong bango? Baliktarin natin. At wow! Hayan na. Kailangan natin ng bilog na hugis. Ngayon makakakita ka ng mahika pagbuhos ng strawberry syrup sa hulmahan.
At konting makukulay na sprinkles. At syempre, ang cute nating munting prinsesa sa ibabaw. Ano ang naalala mo tungkol dito? Isang damit.
Sige. Ha, oras na rin para ilabas ko ito. Gagamitin ko ang fluff. Iyan ay likidong marshmallow. Oh, sobrang sarap. Malilik mo ang iyong mga daliri. May kulang pa sa cake ko, bagaman. Oh, syempre, ilang cream sa gilid at ilang KitKat. Well, walang bagay na sobrang maraming tsokolating bola at M and M's. Perfecto iyon! Ano sa'yo, Chef? Okay, inihanda ko na ang aking mga kahanga-hangang colored cakes. Ngayon, kukunin ko ang lahat at sisimulang buuin ang buong cake. Handa ka na ba? Ngayon, simulan na nating idekorasyon ito. Gagamit ako ng makukulay na sprinkles. Kailangang malagyan ang buong cake ng mga ito. Tingnan mo iyan, napaka-appetizing. At syempre, may rainbow sa itaas. Konting whipped cream at tapos na tayo. Ano, birthday girl, hinihintay ko ang iyong review. Wow, lahat maliwanag, buong cake. Nakakatuwa at cute ito. Hmm, parang paboritong prinsesa.
Pasensya na.
Pero sino yon?
Ano yon? Wow! Ito ay isang cake! Oh!
Ah! Ang ganda at nakakatakam na damit mo!
Ito ay talangka.
Masarap!
Sarap!
Salamat, Lola! O sige, ito ba ang cake para sa kapatid ko? Ano? Ginawa niya ang lahat ng makakaya niya. Tikman natin ito. Ay! Ay! Mm, perfecto! Astig!
Ano ba ito?
Ang wakas! Hindi ko kaya Amerika.
Ang cake ay mukhang kahanga-hanga.
Ito ay...
Tayo na. Ang ganda-ganda!
Ano? Kristo?
Ang lasa, ito ay sobrang... Kanino ko ibibigay ang tagumpay?
Hmm, hayaan mo akong mag-isip. Oh, kaya kong tulungan ang sarili ko. Chaplains, kamangha-mangha ito.
Ano? Paano hindi inaasahan?
Seryoso? Ngayon tatapusin na ni Baby Jane ang kanyang pagguhit. Lola, huwag matulog. Ano ang meron ka ngayon? Oh, isang cupcake. Aba, handa na ang chef, si Vivian at si Lola ay kalmado at handa na rin. Mahihirap na kalaban ito at mahigpit na paligsahan.
Sino ang magluluto niyan?
Ano ang lola o chef?
Sino ang sinusuportahan mo? Isulat sa mga komento. Wow! Ang bilis nilang maubos ito. Oo, ayaw ni Lola na ipamigay ang kanyang pagkapanalo sa anumang paraan.
Ayan na. Mainit na tsokolate. Okay.
At gagawin ko ang aking makakaya.
Oh! Umiinit na ang sitwasyon! Sino ang matatapos muna? Kailangan nilang magdagdag ng harina at may natitirang isang pakete na lang. Oh, pupunitin mo ang pakete. Sino man tara, tulungan niyo kami! O baka kailangan ni Vivian ng harina. Vivian, mukha ka na ng ang cake. Kailangan pang magdagdag ng gatas at itlog. Ayan na. Hoy, hindi ka pa ba nagbe-bake? Oh, wala akong kahit ano, pero mabuti na lang at gumagamit ako ng ready-made na cake. Ngayon, magdadagdag ako ng ilang mani. Gustong-gusto ni Ate Jane ng mani. Ayan na! Idadagdag ko ang ilang karamel na syrup at ilang mga piraso. Kuko. Nana! Ilalagay ito sa ilalim. Ilang pira-piraso sa ibabaw. At, syempre, ilang whipped cream. Ayos, tapos na.
Perfecto! Oh! Handa na ang aking biskwit.
Akin din! Oo, kayong dalawa ang gumawa nito, kaya hilahin niyo na mabilis. Nakaikot na si Lola sa cake at nagawa na ni Chef ang tamang sukat para sa cupcake.
Okay. Ginawa ko yung mga layer ko, ilang cream, at lahat ay ayon sa recipe ko.
Huwag mag-alala! Mas magugustuhan ni Baby Jane ang cupcake ko. Tingnan mo ito! Nagdagdag din ako ng ice cream at tsokolate na chips.
Ah, ang perpektong kombinasyon.
Wow! Ang bango ng lahat! Napapaluha na ang bibig ko. Subukan natin ito. Hmm. Wow! Ang sarap, sis!
Caramel at money. Wrap.
At ano ang naghihintay sa akin dito? Mukhang niluto ito ni Lola. Siguradong si Lola yon! Masarap! At ito?
Ito ay mula sa mga chef.
Tingnan natin. Wow! Perpekto! Ano ang pipiliin ko? Gusto ko ang cupcake ng kapatid ko.
Okay, ano, ako.
Nanalo ba ako?